Yan po yung santol natin mga ka Joaquin, no? Malapit na mahinog. Naninilaw na. Daming bunga. Maliit lang ang puno. Yan o. Gamudog. Ang dami. Mababa lang oh. Kayang-kaya mong pitasin. Hindi mo na kailangan ng hagdan. Ang dami. Nandito na lang po. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi and God bless. Bye bye.